Tulong! Tulong!
May nangangailangan ng tulong ko. Chuchay ang Barbel. Wala ka pa rin ka-feelings-feelings, Captain Barbel!
Game.
Bel! Anong kailangan mo? At bakit ka naririto?
Kailangan ko lang ng load. Nawala na kasi ako ng load eh.
Kailangan mo ng load? Pwes!
Nakaubad ako.
Andito na ako! Anong number mo?
zero nine two one seven four eight seven one seven eight.
zero nine two one seven two four. Naandyan na ang pasaload mo! Kung may nangangailangan pa ng tulong ko, hintayin niyo ako ngayon dyan!